Hi guys! My name is Matoni. So, tingnan nyo guys, yung ginawa ng mama ko. Ginawa niya ako ng bahay-bahayan. So, special to guys. Alam nyo ba guys kung bakit yung mga upuan to sa table, pinangdugtong-dugtong. Tapos, nilagyan ko ng kumot sa ilalim na maging malambot. Kasi kanina, single lang yan dyan guys. Lumusot si Matoni sa likod. Kaya ang ginawa ko, pinagdugtong-dugtong ko. Tapos, nilagyan ko ng unan sa likod. So, kung napansin nyo guys, mahaba na to guys. O, diba? Sana all na lang talaga tayo nito. Espaldo. You know, yan. So, dinouble-double ko yan guys. Tapos, dinugtong ko sa lamesa. Para na siyang stage. <laughs> Ganun ka-skilled si Matoni guys. O, diba? Alam niyo ba guys kung saan si Matoni? Nasa ilalim ng sampayan. <laughs> Ayun na. <laughs> Sa ilalim siya ng mga sampayan. Diba? Sana all. So, kung napansin niyo, puro puti talaga dito guys. Mapasa kusina guys, puti is life. Hindi ko alam kung bakit. Ang laman yan guys ng cabinet na yan sa likod ni Matoni, yung stock namin. Like buhangin ni Matoni. Tapos, nandiyan yung sa pangkusina namin stock. Katulad ng mga Scotch Brite, mga ganyan-ganyan. Kumbaga, stock room. Ay, so sarap na. Grabe ilong ni Matoni, oh. Buti pa si Matoni matangos ang ilong. <laughs> Sa akin hindi. So anyway guys, nagluto pala kami ng, pumunta kasi si Rowie. So nakita niya ako naglalakad ako. Kasi kanina pumunta ako, sabi ko, pupunta ako sa may Hamdan. Pero hindi ko naman siya kasama. Nakita niya lang ako naglalakad ako. Nakakamiss kasi puntahan yung Hamdan. Lalo na marami ka dun mabili. So wala naman talaga ako guys nabili. <laughs> Wala naman ako makita.
So, naglalakad ako tapos dumaan na din ako sa Lulu. Ang binili ko lang din naman sa Lulu yung sleep there, and ano daw yun? So, ang binili ko lang doon, will eat pasta. Okay, mahal. Nagme-message yung isa. So, ang binili ko lang doon, yung basil. Yun lang. Tsaka yung Arabic bread na may cheese sa loob. Yun yung gusto-gusto ko sa Lulu. Wala na, yun lang. Nagpagod lang ako. <laughs> Parang nawala din ako ng 2 oras yata. Isang oras lang. Saglit lang. Kasi pumunta lang ako ng gift collection. Wala naman ako nabili. Wala lang. Eh, gusto ko lang mag-ikot-ikot. Tapos, day to day. So, wala naman ako nabili doon. Lumabas ako. Tapos, pumunta ako ng Lulu. Pagkatapos ng Lulu, yun. Paglabas ko sa Lulu, may biglang tumawag sa akin. May si Rowie. So, sumama na lang si Rowie sa akin. Tapos sabi niya, magluto daw kami ng tangos ng ilong ng Matuni, oh. <laughs> Ang ilong talaga yung kita. Sana all talaga pointed daw pag nag-side view. <laughs> So, tapos, ayun nga, sabi niya, "Ate, magluto tayo ng banana cue." So, ayun, nagluto siya ng banana cue dito. Ayoko naman magluto. So, siya yung nagluto, tapos dinala niya rin pauwi. Bumili ako ng saging. Sabi ko sa kanya, konti lang na mantika ang gamitin kasi hindi ko na naman siya gamitin na naman, nadadamage. So, ang daming nilagay na mantika, halos kalahati. Wala, andyan lang. Hindi man ako nagluto ngayong araw na to, guys. <sighs> Naantok na ako. Uy, bakit ako hikab ng hikab? Si Matuni, ang ilong ni Matuni. <laughs> Ang ilong talaga ni Matuni. Ang ganda ng ilong ni Matuni. Tulog na siya. Minsan kasi sa gift collection, ang gaganda kasi doon. Kaso ngayon, parang napansin ko, mula nung bumalik ako dito sa Abu Dhabi, pag pumapunta ako sa gift collection, parang wala akong nabili. Parang hindi siya magaganda. Di katulad nung nasa Dubai kami. Parang ang gaganda. Tapos sa day to day, ganun din. Parang wala. Or baka nagkataon lang pag pumapunta ako, wala nang magaganda.
Oh. Kaya nagsisi lang ako, sana hindi na lang pumunta. Kasi nagpagod lang ako. Pagdating ko, ngawa na ngawa si Matuni. Nag-aantay sa pintuan, nakalimutan ko switch on ang ilaw. Madilim. Kaya ngawa siya ng ngawa. Ano pa ang gagawin natin? Ah? Bukas pala papunta si Ethan sa clinic ulit. Pupunta sila ng para ano yung brace niya. <laughs> Matuni, matulog na siya, guys. Ang tinga niya, oh. Huwag kayong mag-alala, guys, malinis yan. May binili ako yan sa doktor. Oh, may binigay sa akin. Ang mahal naman yun. 200 plus. Yung isa, dalawa yung binigay sa akin. Yung isa, 100 plus. So, basta nasa mahigit 300 plus yung dalawa. Minimix panlinis sa tinga ni Matuni.